Dahil birthday nga ng mama ko ay pinili na lang namin kumain sa labas. Siyempre, kasama namin yung mga tambay na marites sa street namin. At sila nga din pala yung nagtuturo sa mga taga-bangko pag tinataguan sila ng mga hahatakin na motor. <laughs> Tignan nyo naman yung forma ng mama ko dyan. Akala mo talaga hindi tag-init eh, no? <laughs> Hanggang nakadating na nga kami dito sa may Bayani Road Popeyes. Ay, nanay ko. Outfit check!
Korea. Made in Korea.
Panis!
Panis.
<laughs> Sabay nakita ko pa nga dito yung kamukha ko at medyo nahamugan lang kasi ako kaya naging ganito yung itsura. Pagpasok ko pa nga lang dito ay nakita ko na kagad yung malinis at maliwalas nilang dining area. Pagdating na pagdating ko nga ay umorder na agad ako kasi mukhang gutom na yung mga kasama ko.
So, bali yung order niyo, sir, isang is dalawang strawberry sundae po, dalawang choco sundae, spag po, sir, isa, eight pieces bundle A po, sir, apat na spaghetti, apat na rice. Yung drinks niyo po is Coke. Then nag-order po kayo ng six pieces bundle A po, um, tatlong spaghetti, tatlong rice. Then yung drinks niyo po is Coke. Meron din po kami Coke float. Then yung sa snacks box niyo po, sir, meron po kayo shrimp burger, fish burger, snacks box na chicken burger po.
Panalong panalo talaga yung chicken bundles nila dito, lalo na yung bundle A dahil meron kang eight pieces chicken, apat na rice, apat na spaghetti, may kasama na ding apat na medium drinks. Kaya kung kakain nga kayo dito kasama yung pamilya o kaya naman barkada ay bagay na bagay sa inyo to. At syempre, umorder din pala tayo ng snack boxes nila na talaga namang mabisa. Dahil napakarami nga namin, umorder pa nga ako dito ng spaghetti family fab nila. Talaga namang solid. Grabe nga yung chicken nila dito kasi crispy outside and juicy inside at yung gravy nila ay hindi overpower sa alat kaya bumabagay sa manok nila. At eto ngang tropa kong si Doybox ay binakbak na yung spaghetti.
Solve.
Pati nga tong kapatid ko ay sarap na sarap sa kanilang chicken. Nagustuhan ko nga rin pala dito yung shrimp burger nila kahit bawal tayo pero napakain tayo dito kasi napaka-solid naman kasi talaga. At dahil birthday nga ng mama ko ay meron tayong pa-cake dito.
Na kayo?
Happy birthday to you.
Masaya naman.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ano wish mo?
Sana pumayat na si Jamie.
Grabe nga dito sa Popeyes guys kasi na-enjoy namin yung birthday ni mama dahil sulit at talaga namang masasarap yung pagkain nila. Kaya happy birthday sa'yo ma. Salamat at sinusuportahan mo ko sa lahat ng bagay.